Tara na sa mga kwentong pambata! Ang Caterpillar na Ayaw Maging Paruparo. Si Luna ay isang munting berdeng caterpillar na mahal na mahal ang kanyang komportableng dahon. Tuwing umaga, siya ay humihiga sa sinag ng araw. Tuwing gabi, siya ay nangangarap sa ilalim ng mga bituin. "Sana walang magbago kailanman," bulong ni Luna. Ginugugol niya ang mga araw sa pagkain ng mga dahon at pagtawa kasama ang kanyang mga kaibigan. Simple lang ang buhay, at ito'y perpekto. Isang mainit na hapon, lumapit si Milo, isang kaibigan ni Luna. "Panahon na siguro," sabi ni Milo na may antok na ngiti. "Panahon para saan?" tanong ni Luna. "Para magbago," sagot ni Milo, at dahan-dahang nagsimulang mag-ikot ng sarili sa isang malasutlang balot. Nanlaki ang mata ni Luna. "Pero bakit mo gugustuhing magbago?" Di nagtagal, sumunod ang iba pa niyang mga kaibigan. Isa-isa, sila'y nagbalot ng sarili sa mga cocoon. Lalong tumahimik ang puno. Lalong naging malungkot ang mga sanga. Nanatili si Luna sa kanyang dahon, kapit na kapit. "Paano kung hindi ko magustuhan ang pagbabago?" naisip niya. "Paano kung hindi ako manatiling ako?" Tiningnan niya ang mga bakanteng sanga kung saan sila naglalaro ng kanyang mga kaibigan. Siya ay nalungkot at kinakabahan. Nagbabago na ang mundo sa paligid niya, pero hindi siya sigurado kung handa na siya. Makalipas ang ilang araw, gumalaw ang mga cocoon at bumukas. Lumipad ang mga paruparo. Kumikislap ang kanilang mga pakpak sa araw, bawat isa'y nakamamangha. "Luna!" sigaw nila. "Halika, lumipad ka na rin!" Ngunit umiling lamang si Luna. "Hindi pa ako handa. Dito na lang ako." Umiihip ang hangin. Lumilipad ang mga paruparo. At si Luna'y nanatiling mag-isa sa kanyang dahon. Tinitigan niya ang langit. Malawak at bughaw. Tahimik ang paligid kung saan noon ay may tawanan. Mabigat ang kanyang damdamin. Siguro, ang hindi pagbabago ay hindi rin ganoon kasaya at kasigurado.
Isang umaga, bumalik si Flora, ang kanyang kaibigan, isa ng paruparo. "Luna, natakot din ako noon," malumanay niyang sabi. "Pero sa loob ng cocoon, may natagpuan akong bago. Isang bagay na kamangha-mangha." Tumitig si Luna. "Mahirap ba?" "Oo," sagot ni Flora. "Madilim at kakaiba. Pero doon ako lumago. At noong lumabas ako, nakita ko ang langit at marami pang kamangha-manghang bagay. Sulit ang lahat ng pagbabago, Luna." Kinabukasan, tumingala si Luna sa langit. Nakita niya ang kanyang mga kaibigan at huminga siya ng malalim. Naghintay siya, nagtago, humiling na manatili sana ang lahat sa dati. Ngunit tahimik na ang mga sanga. Wala na ang tawanan. Nagpatuloy na ang mundo nang wala siya. Marahil, ang mas nakakatakot ay ang hindi kailanman magbago. Tumingala siya sa bakanteng langit kung saan lumipad ang kanyang mga kaibigan. At sa unang pagkakataon, unti-unting nawawala ang kanyang takot. Sapat upang makaramdam siya ng kaunting tapang. "Siguro, panahon ko na," bulong ni Luna. Dahan-dahan, umakyat siya sa isang matatag at tahimik na sanga. Mabilis ang tibok ng puso, nangangatog ang mga paa, pero nagsimula pa rin siya. Gamit ang naipong tapang, inikot niya ang sarili. Binalot ng pag-asa at lakas ng loob. Napapalibutan ng kaunting takot at katahimikan. Siya ay naghintay, at naghintay, at naghintay. At pagkatapos, naramdaman ni Luna na gumaan siya at parang nawala na ang lahat ng takot sa kanyang dibdib. Iniunat niya ang kanyang katawan at bumuka ang mga pakpak. Isang kamangha-manghang pagbabago, isang bagay na hindi niya akalaing mangyayari sa kanya. Isang maganda at malayang siya. Lumipad si Luna. Mas mataas pa sa kanyang inakalang posible. Sumayaw siya kasama ang hangin. Lumipad kasama ang mga kaibigan. Nakita niya ang mga bulaklak, ang kumikislap na ilog, at bagong mundong puno ng hiwaga. Ngumiti si Luna. Gusto pa rin niya ang tahimik na dahon. Pero ngayon, gusto na rin niya ang paglipad. Nakakatakot pala ang pagbabago, naisip niya, pero doon ako natuto. At mula noon, hindi na muling natakot si Luna sa pagbabago. Dahil alam niya, minsan, ang pagbabago ang daan para sa mas nakakamanghang mga bagay. The end.
Sa kwentong ito, natutunan natin na okay lang matakot sa pagbabago. Lahat ay nakakaranas niyan minsan. Pero kapag naging matapang ka at sumubok ng bago, maaari mong madiskubre kung gaano ka talaga kagaling. Hanggang sa muli!